Unahin, hayaan lang natin siyang nakababad. I-prepare natin, i-mix natin guys. Hugasan natin, itapon natin yung tubig at saka yan, linisin natin, itapon natin yung tubig at saka yung nakamix ang apple cider. Linisin lang din natin ulit guys para yung apple cider saka yung ano, malinis siya. Tingnan nyo guys, ang linis ng paa natin, yung chicken feet, malinis. Wala siyang ano. Yan guys. Tsaka wala na rin yung amoy guys. Pag, pag naluto nyo na yung chicken, wala yung amoy. Kasi pag walang apple cider guys, maamoy, may amoy siya pag maluto na. Ayan guys, linis. Super linis. Ayan. Mala-, malinis na ang ating chicken feet. Ayan guys. Ganyan ako magluto guys. Iba-iba naman ang ano. Pero sa probinsya ang ginamit guys, kung wala tayong apple cider, ang gagamitin natin is yung suka, suka ng coconut, yung vinegar ng coconut. Ayan, sa probinsya, coconut ano, vinegar ang ginagamit. Ay dito Lemon juice, yan. Nakalagay na. Lagyan natin ng kung sa Malaysia guys. Yan. Pag sa atin sa Pinas. Yan.
Bawang, unahin natin. I-next natin guys yung onion. Ayan guys, hintayin lang natin. Then i-next natin yung ginger and chili. Hintayin lang natin guys na okay na. Lagyan ko siya ng oyster sauce. Ako guys, naglalagay ako ng oyster sauce kasi hindi ako naglalagay ng Ajinomoto. Kaya naglalagay ako ng oyster sauce. Yan ang pangpalasa ko, yung oyster sauce. Kung wala naman tayong oyster sauce, di lagyan nyo din ng Ajinomoto. Hindi kasi ako naglalagay. Minsan lang ako naglalagay guys. Ayan, i-next natin yung chicken feet. Ayan, nalagay na natin. Lagyan lang natin ng tubig guys.
Dagdagan natin ng tubig na ano siya guys, kasi antayin natin maluto yung chicken feet, baka maubusan ng tubig. Kaya add natin, dagdagan pa natin ng tubig at saka add natin ng ketchup. Takpan natin, antayin natin lang maluto. Ayan. Yan guys. Maglagay lang tayo ng add water guys. Tapos tikman natin kung tama na. Tapos lagyan din natin ng ketchup. Kasi maputla. Pagdagdagan natin ng tubig, tapos maputla.